Parang for a twenty-four member body, 'di ba? Hindi enough na may isa ka lang na ilagay doon. Uh, kailangan marami, no? As if it has a multiplier <laughs> uh, effect. Um, uh, it, it's really strange how uh, we elect, for example, yung current crop of senators and even other nationally elected officials, no? I mean, um, uh, instead na nag-improve sana, no? Kasi yung sinabi mo kanina, there was a time wherein we we select the best and the brightest in the Senate. There was a time wherein uh, the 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 luminaries of our society, the, and they're the ones who really crafted uh, the laws and the the safeguards of our democracy, no? So um, medyo lumalayo tayo dun sa nasimulan, no, natin.
Correct. Magandang segue yung pinag-usapan natin sa mga Tulfo. Dito sa latest survey ng Magdalo, uh, meron silang survey doon po sa mga prospective candidates for the twenty twenty-five senatorial election. Tama yung sabi ni Professor Aries, no? twenty-four lang ang senator natin, yung mga upuan na available, and every three years, we elect twelve of them. Ang problema, parang hindi sapat ang isang upuan para sa isang apelyido. Diba? For instance, sa current Senate natin, dalawa yung Cayetano, magkapatid. Dalawa yung Villar, mag-ina. Dalawa yung Ejercito Estrada, half siblings or half brothers. Kung nanalo pa nga si Jejomar Binay noong twenty twenty-two, aba, may mag-ama. Hindi po natin sinasabi na hindi sila magaling, although debatable din yun, no? My point is, sa dami-dami ng Pilipinong qualified tumakbo, eh bakit ang daming may magka-apelyido, magkamag-anak? There was a time, nag-abot pa si Jinggoy at saka si Loi Ejercito, mag-ina. Diba? Ngayon, kung mana, kung ma, kung ma, kung, uh, masusunod itong survey na ito, no? There's a big chance na magkakaroon na naman ng magka-apelyido, dalawang Tulfo. Okay? Yun nga, uh, how do you explain this, uh, Professor, no? So number one sa Magdalo, Erwin Tulfo. Tito Sotto, syempre branded dyan. Rodrigo Duterte, number three, Pia Cayetano, Ben Tulfo, ah. <laughs> Baka makatatlo pa pala tayo. Sorry, I stand corrected.
Right, right. Mm.
Bong Go, uh, malasakit daw eh. Bong Revilla Junior, nagbudots. Si Pacquiao, Ping Lacson, De La Rosa, Imee Marcos, Marcos Brand, Lito Lapid, Kiko Pangilinan. Yan, yan, yan. Basically, the same names. Wala kang makitang bago, no? What, what, what do you think of this?
Well, unang-una parang uh, Klarong-klaro, no, yung kapangyarihan ng mga dinastiya dito. Ah, klarong-klaro na ah, halos lahat na ng institusyon natin ah, na politikal, dinastiya na yung yung nagmomonopolya ng kapangyarihan. Dati kasi ah, supposedly yung party list system, 'di ba? Kinreate yon supposedly to give chances dun sa mga hindi nare-represent na sectors. Pero ayon sa pag-aaral, ah, in the last, at marahil dumagdag pa yan itong parating na election na to, yung party list system, half, no, comes from the dynasties. Ah, malaking numero yon, no? And um, uh, can you imagine if, ang sabi naman, eh kaya nga dapat tanggalin na yung term limits para <laughs> hindi na magkaroon ng mga dinastiya.
<laughs> Okay.
Tingin ko, oo.
In other democracies, pwede yun. Pero dito mukhang delikado yun.
Oo, parang sa akin, napakalaking insulto naman yon sa katalinuhan at common, at the very least, common sense ng mga tao. Pagtatanggalin natin yung term limits kasi ibig sabihin, in fact, kaya yung kaya yung mga dinastiya na nagkaka they they were built because of the term limits kasi imbis na ikaw na lang ipapasa mo. But nakita naman natin, hindi naman pinapasa eh. Nagdadagdag. <laughs> 'Di ba? Nagdadagdag, nagkakaroon ng multiplier effect to the point na, o sige, ah, ah, natapos na yung three-year term ko as congressman, mayor naman ako, tapos yung asawa ko naman yung congressman. Tapos after nine years, palit. After ano, can you imagine kung walang term limits? Hindi na nga magpapalit eh. <laughs> Forever na yon. So, I mean, to, to tell us that term limits will no longer uh, make uh, the proliferation of dynasties has no empirical basis. Pero balik ako dito sa Magic twelve. No? Um, karamihan re-electionist. No? May may ganun naman na trend sa Senado eh, no, na yung kapangyarihan, uh, makapangyarihan yung mga nandun na kasi subok na, nagkaroon na ng uh, tsansa. Pero sana ma-appreciate din ng mga botante na iilang upuan lamang tong Senado, no? At hindi na momonopolya ng isang dinastiya o ng iilang tao ang pagiging maayos at posibleng potensyal na maging senador. So sa akin, yung importante maisip man lang ng botante natin, yung iba naman, no? Bigyan naman natin ng uh, pagkakataon yung iba na manilbihan. Kaya lang, alam mo yung Senado kasi matagal na namin pinag-aaralan yan. Stepping stone kasi 'to eh.
For the presidency.
Kaya hindi talaga, yes, oo. Halos may norm nga tayo na pag number one senator ka, that's almost a gateway for you to run for the presidency kasi nga nationally elected. Though there was a time wherein we don't, we did not elect our senators this way. We elected it regionally. Nagbago lang. Uh, yung ginaya nating sistema sa Amerika na may Senado din, hindi naman nationally elected yung mga senador doon, no, by state. Uh, sa atin by region, nagkaroon lamang ng amendment sa nineteen thirty-five Constitution. So, uh, perhaps uh, we should have a conversation on on how to change, no, the way we elect our
Actually, oh, actually, oo nga, actually, ano, uh, Professor Aries, <laughs> part of me agree dyan eh. Regional yung pagboto sa mga senador. Y- yun lang pag-usapan natin, ah, not as part of a bigger charter <laughs> change. Kasi nga kung ma- mababago mo yung rules of the game dyan sa, pag, sa, dyan sa pagkakataon na yan, eh yung mga dinastiya, let's say sa isang rehiyon, eh magpatayan kayo <laughs> dyan. Figuratively, di ba? Kunwari, ilan ba yung dynasties dito sa Metro Manila for instance? If N C R will vote as one region, kunwari isang senador, eh di ilan ba yung dinastiya na based sa, sa Metro Manila? Eh bahala kayo mag-ano dyan, di ba?
Right.
Magbakbakan.
Right.
Yung mga ganun pagkakataon. Ay, kanina nga pala, before you respond, no, balikan ko lang sa party list kasi talagang suyan-suya ako dyan sa ginawa nilang pambababoy sa party list. Eh, no? Tama yung sabi ni Professor Aries, yung mga dinastiya, hindi naman nagpalitan eh, nagdagdag. At pati yung party list, gumawa sila ng sarili ng party list. In the past, di ba, negotiation yan eh, di ba? Pag ikaw yung gusto mong manalo sa isang party list, uh, sa party list representative, lalapit ka sa dynasty. Pwede mo ba suportahan kami? Eh syempre, later on, na-realize ng mga dynasty, teka muna, <laughs> mas mautak kami sa'yo. Hindi magtayo na kami sarili, sarili namin dynasty. Oh. Natitempo ko mag-name names eh. Pero wag na muna.
<chuckles> Oh, kasi supposedly, no, bakit ba may party list sa Constitution?
Sige, go, go.
Kasi nga tinanggap na ng mga constitutional framers natin that the system is rigged to, to the well-born and the well, well-to-do, yung sinabi ko kanina. So kahit man lang twenty percent ng isang chamber of our Congress, bigyan naman natin ng tsansa yung underrepresented at marginalized, no? Uh, yun yung, and if you notice, napakabuting intensyon. But, you know, in Philippine politics, the road to hell is paved with good intentions, no? So, uh, ang nangyari, yung batas na ginawa noong nineteen nineties, no, talagang nilagyan ng napakaraming obstacles, no, uh, sa party list, no? Kailangan um, three seat limit lang, no? So kahit makuha mo, let's say one party list group gets fifty percent of all party list votes, tatlo lang siya na, na ano, this is to limit. And in fact, it um, deprived us to develop parties. Kasi can you imagine kung walang limit and then a party list organization is able to capture fifty percent, sixty percent, seventy-five percent of the vote? That's a lot of seats, no? And, and that's how you build parties, supposedly, no? Uh, ang parties, da, what, most of our parties tinatayo lamang ng iilan ng mga elites ne, at or dynasties, no? So, and then napakaraming uh, court rulings that wa- further water down the essence of the party list system. Uh, and then then we are now, kaya nga yung sinasabi na i-abolish na lang, no? Uh, umabot na sa ganon, and I think I even remember, I think former President Duterte even mentioned it at some point.
Malabo, napakalaking power block na ng party list sa House. Malabo na ma-abolish yan.
Exactly. Right, right. And they occupy important committee leaderships, no? Um, so ibig sabihin, uh, hindi hindi siya marginalized and underrepresented mechanism eh. Nagiging multiplier effect siya, force multiplier, no? Ng dynastic uh, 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 block within Cong I mean dynastic block almost kung titignan mo naman ilang porsyento lang ng Kongreso ang hindi galing sa dinastiya, di ba?
Lahat naman sila. Nga, tsaka yung, yun nga, isang, sorry, inuulit-ulit ko lang to kasi I think until, until ngayon, no, nineteen ninety-five pa po yung batas natin sa party list. Eh, marami pa rin po nalalabuan dyan, yung binabanggit ni Professor Aries na three-seat cap, no? Marami pa rin naguguluhan dyan, di ba? At saka yung iba nga, hindi alam na isa lang dapat party list sa iboto mo. Eh, isa nga sa spirit ng ano, ng party list sa uh, provision na yan, yung mga walang pagkakataon na manalo doon sa mga district elections, 'di ba, sa Kongreso. Eh, bibigyan namin, namin kayo ng ano, twenty percent. Eh, kaso nababoy eh. Ayoko nang banggitin yung mga pangalan ng mga weird na party list groups, ha. <laughs> Hindi ko maintindihan eh. Nakakawala ng respeto yung pangalan ng ibang mga party list groups eh. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.